Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na naman guys, kung nabalitaan nyo kagabi, nagulat ako ng pag-open ko ng X or Twitter ay trending na trending yung DustBia, lalo na itong si Dustin. Parang sumabog na naman sa galit ang mga WILLCA Talks, mga WILLCA fans sina Bianca at ni Will. Bakit? Ito na nga, nag-upload si Dustin ng TikTok ng silang dalawa ni Bianca. Yung context is nanonood sila, movie marathon ata nila, yung me time ng mag-boyfriend or mag-jowa time, di ba? Alam mo naman, alam nyo naman, lambingan habang nanonood ng movie. Ayan, in-upload ni Dustin, ilang seconds lang ata yun. Ayan, galit na galit ang mga WILLCA kay Dustin. May pa-cancel Dustin na sila sa X. Grabe, hindi pa, parang hindi natulog yung mga WILLCA sa mga in-upload, sa, sa in-upload na video ni Dustin na para bang wala daw pahintulot ni Bianca na in-upload yun ni Dustin at ng management. Igi magjowa yung dalawa. Lambingan lang naman yun, no? Walang malisya, di ba? So, ba't uh, galit na galit ang mga WILLCA sa mga sa upload na yon ni Dustin? Eh, pag nag-upload niya si Will, ah, si Biang, si Will ng TikTok nilang dalawa ni Bianca, eh, dead man naman ang mga DustBia. But si Dustin pagkasama si Bianca na sobrang sweet, eh, galit na galit na talaga ang mga WILLCA. Hanggang ngayon, pati yung mga all videos ni Dustin, mga all the tweet ni Dustin, hinalungkat at binash nila kay Dustin. Siyempre, hindi din papatalo ang DustBia. Protektahan si Bianca at si Dustin. Kung kinancel nila si Dustin, cancel Will Ashley din ang ginawa ng mga DustBia fans para suportahan at protektahan itong si Dustin at si Bianca. Sabi nila, upload lang daw ng upload si Dustin na walang pahinto. Nakakatawa, diba? Di nyo lang alam, showbiz yan, showbiz world. The more na kahit uh, bashing yan, umiingay pa din ang pangalan ni Dustin at gustong-gusto yan ng management na talagang maraming tao ang interesado kung sino si Dustin nyo. Kaya sa mga, parang sabi nga ng iba, parang yung WILLCA fans ang lalong nagpapasikat kay Dustin at nagpapakilala sa mga series na hindi pa kilala itong si Dustin. So si Dustin naman, deadma, tinawagan ng isang admin ng DustBia, natatawa pa daw si Dustin kasi alam niya na may pahintulot yan ni Bianca, ng mga magulang ni Bianca at ng management. O diba? Sino ngayon ang nakakatawa sa WILLCA or sa DustBia? So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.